Magandang gabi para sa inyong lahat at sa ating lahat. At syempre, alam ko hindi ang maganda ang gabi para sa mga kamag-anak ng isang Pinoy natin na OFW ngayon sa Riyadh, Saudi Arabia, dahil isa pong Pinoy ang nagva-viral ngayon sa videos na nang hold up ng isang Pakistani na taxi driver po. Opo, hindi po ako marites, pero legit po ang aking balita according to my source. Talaga galing pa sa talagang napaka pinagkakatiwalaan na tagapagbalita ng mga impormasyon sa ibang bansa. At isang Pinoy po ang nang hold up ng isang taxi driver. Makikita niyo po dyan sa likod ko sa videos na hindi po niya sigurado kung saan siyang bababa. Titingin-tingin po siya sa kanyang cellphone. At nung nakita niya na sa labas ng pintuan na wala na pong tao dun sa pagbababaan sa kanya na sinasabi niya, ay saka po siya nagdeklara ng hold up sa taxi driver na isang Pakistani national. At sure po na siya ay Pinoy dahil po nagtagalog po siya. Nakita po, huling-huli po siya sa dashcam na nasa taxi ng Pakistani. At legit to guys, hindi lang talaga ako marites, ano. 300 lang daw po ang nakuha niya doon. Yun ang pera nila sa ibang bansa. So, according to my source din guys, ay siya po ay natalo sa sugal. Siya po ay nagsusugal at TNT po siya. Kumbaga TNT, tago ng tago. So, nakakalungkot talaga. Hindi natin siya pwedeng husgahan kung bakit niya kinasadlahan yung ganun. Pero, doon nga, according to my source, ayon nga sa kanya ay nakikitira na lang po siya sa mga kapwa Pilipino doon. At dahil nga po sa ginawa niya at nakilala po siya, ay hindi na rin po siya ngayon pinapatuloy sa accommodation kung saan ay nagtutulungan ang mga kapwa nating Pinoy para sa mga katulad niya na TNT. Kaso sa nangyari ay alam niyo naman ang kalakaran sa ibang bansa. Madadamay po sila at natatakot na rin sila para sa safety nila kaya ayaw siyang tulungan. So, pinaghahanap na po siya talaga. At according to my source, dahil nga siya ay nagsusugal at talo sa sugal, nung umuwi siya ng bandang alas 9 mahigit bago mag alas 10 ng gabi sa Riyadh, Saudi Arabia, ay nag-declare po siya ng hold up sa isang Pakistani na driver. At higit sa lahat, ang 300 lang na nakuha niya ngayon ay sabi ay nagkaroon daw kasi ng problema ang Pinoy na to dito sa Pilipinas at ipapadala niya nga ang pera sa pamilya niya. Ganito guys, sa mga kamag-anak na Mga OFW na nandito sa Pinas, hindi man sa Saudi, lahat ng ano, kahit sa Japan, huwag po natin silang husgahan na porket nasa abroad sila ay maganda ang kalagayan nila. Nawa ay kumustahin natin talaga ang tunay na kalagayan nila para hindi po nila kinasasadlakan yung ganyan. Ayoko man husgahan kung bakit niya nagawa yun. Bakit? Kasi 'di ba syempre magpapasko, isipin niyo December 23 guys, nang hold up siya ng isang taxi. At iyon nga, ang balita doon ay ipapadala niya nga dito sa Pilipinas dapat ang pera na hinold up niya. Kaso minalas-malas siya, 300 lang talaga ang nakuha niya according to my source, at nagtatago na siya at kilala na siya. Meron na po siyang pagkakakilanlan sa bansa nila, pero dito sa Pilipinas ay hindi pa siya pinapangalanan at nakikipag-ugnayan pa ang government natin sa Pilipinas sa Saudi Arabia. At dahil nga po doon, nakakalungkot talaga guys sa ating mga kamag-anak na nandito sa Pilipinas. Nawa ay alamin natin ang tunay na sitwasyon ng mga kamag-anak natin nandun. Nasa Saudi man yan, nasa Kuwait, nasa Qatar, nasa Japan. Hindi porket po OFW sila, akala nyo na po talaga ay limpak-limpak na salapi ang kinikita nila. Kasi kung tutuusin ho talaga, mas mahirap po sa ibang bansa dahil walang kamag-anak na malalapitan. Marami na din po daw kasi utang yung Pinoy na yan dun sa mga kapwa niya na inuutangan niya. So wala na pong gustong magpautang sa kanya dahil po sa bisyo niya. Kaya po nagawa niya pong mang-hold up ng taxi. Nawa kapag ganyan ay wag na po kayong mag-TNT. Umuwi na lang po kayo ng Pilipinas at dito kahit papaano maka-sideline kayo sa construction worker. O, di ba? Kahit papaano ay may income kayo, magtinda kayo dyan ng kwek-kwek. Napaka-basic lang po ng pwedeng pagkakitaan. Magkano lang po ang ano dyan, ang puhunan sa fishball, kikiam at kwek-kwek na yan. Magkikita ka pa talaga sa totoo lang, promise. So, wag po natin hintayin na mangyari yan sa mga kamag-anak ng nasa Pinoy ngayon na nasa Riyadh, Saudi Arabia. Nakakalungkot po ang nangyari sa kamag-anak niyo at nawa ay dalangin ko lang din po at dalangin natin lahat bilang kapwa Pinoy ang kaligtasan niya. At alam niyo naman po kung gaano kahigpit ang batas sa Saudi Arabia. Alam niyo ba yung nababalita? Nung bata pa akong lagi nilang sinasabi, kapag nagnakaw ka, pinuputol daw talaga yung mga kamay, mga daliri. So, di ba? So, nakakalungkot lang po tayo ng mga kamag-anak dito sa Pinas, please, be ano din po, be wiseful sa paggamit ng perang ipinapadala sa atin. Ganon. Higit sa lahat, huwag po tayo lustay ng lustay. Huwag din po tayong akala mo para tayong nakahingi ng pera na parang may pinatago sa kanila. Tapos magagalit tayo sa kamag-anak natin na hindi man lang tayo mabigyan sa hinihingi natin. Eh paano talaga kung hindi kaya? O yan, hindi na niya talaga siguro kaya. No choice na siya, wala na siyang mautangan, kaya nang hold up na lang siya. Eh, minalas-malas siya at nahuli talaga siya sa dashboard cam ng taxi ng Pakistani. So yung ingat na lang siya, no, makabalik na lang siya sa Pinas, ma-deport siya ng hindi napuputulan ng daliri, guys. Alam nyo ba, dito sa Pilipinas, kikita din tayo, makakaipon din tayo ng mga gold, diskarte lang talaga. At higit sa lahat, laban lang ng patas. May awa si Lord at wag na wag po tayo mawawala ng pag-asa na kumapit kay Lord. Lahat talaga tayo may pinagdadaanan. Mas mabigat pa ang pinagdaanan ko sa inyo, pero kinakaya ko. Isipin nyo, babae pa ako, pero mas malakas talaga yung braso ko dahil mas malaki talaga. So ayun guys, pinapag-good vibes ko lang kayo dahil bad news talaga yung inuna ko. <laughs> So ngayon ang good news naman ay ayun, thank you kay Lord. Celebrate natin ang Pasko ng buong ating pamilya. Malusog tayo, pero hindi talaga ako naging malusog after ng Pasko kasi talagang sumakit ang ulo ko. Nagkaroon ako ng <laughs> over fatigue, guys. So ayun, naka-recover na ako. Tapos ito pa talaga. Ito po ang ginawa kong videos para magising tayong lahat sa katotohanan. Kahit nasa Pinas tayo, makakaipon tayo guys ng mga gold, gold na yan. At higit sa lahat, nang hindi gumagawa ng masama sa ating kapwa. Laban lang. Sa lahat, kapit lang tayo kay Lord. Hindi niya tayo pababayaan. Ano pa, naging anak niya tayo kung hindi tayo hiling sa kanya. Walang tatay, walang magulang na makakatiis sa anak. Kapag humihiling siya, talaga namang kailangan, ay ibibigay niya. Pero kung hindi talaga kailangan, need natin maghintay at baka talaga hindi pa niya kaya. Higit sa lahat, may mga bagay na hindi rin ibibigay sa atin dahil hindi makakabuti sa atin. Yun lang po guys, at good luck sa lahat ng ating pagdadaanan pa sa 2025. Mahal ko kayo mga kalbox.